Ang bagong langit ay inilarawan sa mga kasulatan ni Juan sa isang paraang napakadakila na sa totoo lang kulang ang mga salita para mahuli ang kalawakan ng kanyang isiniwalat. At kabaligtaran ng iniisip ng marami, ang bagong langit ay ganap na naiiba sa langit na karaniwang alam natin. Marahil minsan mo nang sinubukang isipin ito, iniisip kung paano magiging ang iyong buhay sa lugar na iyon. Ngunit hindi natin kailangang manatili lamang sa imahinasyon. Sapagkat hindi lamang sinasabi ng Biblia kung paano magiging ang buhay doon, kundi ipinapakita rin nito ang mga bagay na gagawin natin sa lugar na ito ng kaluwalhatian at sinasagot ang ilang karaniwang mga tanong tulad ng, maaalala ba natin ang ating mga buhay dito sa lupa? Makikita ba natin ang ating mga pamilya? At ito pa lamang ang ilan sa mga ipinapahayag ng Biblia sa atin, kaya't nais kong anyayahan kang sumama sa akin at tuklasin pa ito ng mas malalim. Sa Juan Kabanata 14, Talata 2, sinabi ni Jesus, "Sa bahay ng aking ama ay maraming tirahan. Kung hindi gayon, sinabi ko sana sa inyo, ako'y paroroon upang ipaghanda kayo ng kalalagyan." Ito ang isa sa mga pinakakahangahangang pangako na nasa kasulatan. Sinasabi ni Jesus na siya'y naghahanda ng isang lugar para sa atin, isang lugar kung saan makakasama natin siya magpakailanman. Ngunit ano nga ba talaga ang lugar na ito? Ito ba ang langit na kilala natin ngayon? O may iba pang inihahanda? Ipinapahayag ng Biblia na mayroong higit pa sa kasalukuyang langit, mayroong darating pagkatapos ng pagbabalik ni Kristo. At dito, papasok ang pangako ng bagong langit at bagong lupa. Sa Pahayag Kabanata 21, Talata 1, sinabi ni Juan na nakita niya ang isang bagong langit at bagong lupa sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam at wala na ang dagat. Napakahalaga nito. Ipinapakita ni Juan na ang langit at lupa na kilala natin ngayon ay ganap na babaguhin. Lahat ay muling lilikhain ng Diyos na walang bakas ng kasalanan, sakit o kamatayan. Isipin mo, hindi lamang ibinabalik ng Diyos ang nasira, lumilikha siya ng isang ganap na bagong bagay. Papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata at mawawala na ang kamatayan, ni magkakaroon pa ng dalamhati, ni pag-iyak, ni hirap. Gusto kong tumigil ka at magnilay tungkol dito. Naiisip mo ba ang isang mundo kung saan wala ng luha? Kung saan wala ng sakit? Ito ay isang bagay na hindi natin mararanasan dito, ngunit magiging katotohanan sa bagong langit at bagong lupa. Ngayon, marahil ay tinatanong mo ang iyong sarili, ngunit paano ito naiiba sa langit na palagi nating naririnig?
Ang totoo ay ang langit na kilala natin ngayon ay isang lugar kung saan ang mga kaluluwa ay pansamantalang nagpapahinga sa presensya ng Diyos, naghihintay sa muling pagkabuhay. Ngunit ang bagong langit na nakita ni Juan ay ang huling destinasyon ng lahat ng nagtitiwala kay Kristo. Ito ang lugar kung saan ang katawan at kaluluwa ay muling pagsasamahin, nabubuhay ng isang ganap at walang hanggang buhay sa isang mundong ganap na binago ng Diyos. Sa isang iglap, sa isang kisap mata, sa tunog ng huling trumpeta. Sapagkat ang trumpeta ay tutunog, ang mga patay ay bubuhayin na hindi nasisira at tayo'y babaguhin. Unang Korinto Kabanata 15, talata 52. Ngayon pag-usapan natin ang pisikal na kapaligiran sa bagong langit. Magiging pisikal nga ito, ngunit iba sa lahat ng alam natin. Nang binanggit ni Juan ang bagong Jerusalem sa Pahayag, Kabanata 21, inilarawan niya ang isang maluwalhating lungsod. Ikinuwento niya sa atin na ang mga kalye ng lungsod ay magiging ginto na parang malinaw na kristal. Ibig sabihin, ito ay isang lugar na lampas pa sa karangyaan o kagandahan na alam natin dito sa lupa. Ang paglalarawang ito ay hindi tungkol sa pagbibida, kundi upang ipakita na ang kapaligiran doon ay magiging napakabanal at perpekto, na ang itinuturing nating mahalaga dito, doon ay magiging karaniwan. Ang mga pintuan ng lungsod, ayon kay Juan, ay gawa sa perlas, at ang mga pundasyon ng mga pader ay pinalamutian ng mga mamahaling bato. Ipinapakita nito ang kadakilaan at kagandahan na inihanda ng Diyos, hindi lamang sa isang simbolikong kahulugan, kundi pisikal din, at hindi dito nagtatapos ang lahat. Sa bagong langit, ang araw at buwan, tulad ng pagkakakilala natin ngayon, ay hindi na kakailanganin. Bakit? Sapagkat ang kaluwalhatian ng Diyos ang magbibigay liwanag sa lahat. Ipinapakita nito na wala ng kadiliman, maging pisikal o espiritual. Isa pang kagiliw-giliw na bahagi ay ang pagkakalarawan ni Juan ng isang ilog ng tubig ng buhay, malinaw na parang kristal na dumadaloy mula sa trono ng Diyos at ng Kordero sa gitna ng lungsod, Pahayag Kabanata 22, talata 1. Sa paligid ng ilog na iyon, mayroong puno ng buhay na nagbibigay ng 12 uri ng prutas sa loob ng isang taon. Ibinibigay nito sa atin ang imahe ng isang kapaligirang puno ng buhay, kasaganaan at kaganapan. At higit pa, sa bagong langit, magkakaroon din tayo ng mga niluwalhating katawan, gaya ng sinasabi sa Unang Korinto, Kabanata 15, talata 52.
Sa isang iglap, tayo'y babaguhin. Ang mga bagong katawang ito ay magiging walang kamatayan, malaya sa sakit, hirap o kapaguran. Sa wakas, ang panahon ay magiging kakaiba. Ang ideya ng kawalang hanggan sa bagong langit ay nagpapakita na wala ng mga limitasyon ng oras tulad ng alam natin. Hindi na tayo magiging bihag ng siklo ng buhay at kamatayan, ng pagtanda o ng paglipas ng mga araw, buwan o taon. Ngayon na nalaman na natin ng kaunti kung ano ang magiging bagong langit, ano ang gagawin natin doon. Una, kakain tayo mula sa puno ng buhay. Sinasabi sa atin ng Biblia sa Pahayag, Kabanata 2, Talata 7, at muli sa Pahayag, Kabanata 22, tungkol sa puno ng buhay. Isipin mo ito, sa bagong langit, kakain tayo mula sa bunga ng punong ito na magbubunga ng 12 uri ng prutas, isa para sa bawat buwan. Ipinapakita nito ang isang kamangha-manghang bagay, ang pagkakaiba-iba at kasaganaan ng mga pagpapala ng Diyos ay walang hanggan. Ang mga dahon ng puno na ito ay magdadala ng kagalingan sa mga bansa. Ngunit ano ang ibig sabihin nito? Nangangahulugan ito na sa langit, lahat ng bagay ay maibabalik sa dati. Pangalawa, magtatayo ng mga magnificenteng mansyon. Ibinigay sa atin ni Jesus ang isang pangako sa Juan, Kabanata 14, Talata 2, "Sa bahay ng aking ama ay maraming tirahan." At sa Isaias, Kabanata 65, Talata 21, makakakita tayo ng isa pang kamangha-manghang pangitain na nagsasabi na sila'y magtatayo ng mga bahay at sila'y maninirahan doon. Isipin mo ito, magkakaroon tayo ng pagkakataon na lumikha ng sarili nating mga bahay sa langit na kakaiba at espesyal. Hindi lamang ito mga simpleng tirahan, kundi kamangha-manghang mga tahanan na itinayo gamit ang ganap na pinalawak na kaisipan at walang limitasyong mga materyales na ibibigay sa atin ng Diyos. Ang prosesong ito ay hindi magiging mahirap o nakakainis gaya ng dito sa lupa. Magiging isang gawaing puno ng kasiyahan, isang paglikha na puno ng layunin at kahulugan. Pangatlo, mag-aalaga ng mga napakagandang hardin. Isa pang makapangyarihang pangitain na ibinibigay ng Biblia ay makikita sa Isaias, Kabanata 65, mga talata 21 at 22, kung saan makikita natin na magtatanim tayo ng mga ubasan at kakainin ang kanilang mga bunga. Sa langit, hindi na iiral ang mga salot at sumpa ng lupa.
Ang lupa ay magiging perpektong mataba at ang gawaing magtanim, mag-alaga at mag-ani ay magiging isang kagalakan. Isipin mo ang paggawa ng walang pagkabigo, walang bigat ng kasalanan. Doon, ang pagtatanim ay magiging isang kasiyahang hindi maipaliwanag, isang paraan ng pakikipag-ugnayan sa likha ng Diyos sa isang dalisay at walang kapintasang paraan. Bukod sa pagtatanim, ipinahayag din ni Isaiah ang isang nakagugulat na bagay tungkol sa bagong langit, ang pamumuhay ng may pagkakasundo sa mga hayop. Sa Isaiah, Kabanata 11, talata 6, mababasa natin, ang lobo ay maninirahan kasama ng kordero at ang leopardo ay mahihiga sa tabi ng batang kambing. Sa langit, pati na ang mga mababangis na hayop ay magiging mapayapa at ang buong nilikha ay mabubuhay sa perpektong pagkakaisa. Wala nang karahasan o takot, kundi ang kagandahan ng banal na nilikha sa ganap na kapayapaan at balanse. Bago natin talakayin ang huling at pinakamakapangyarihang punto, may ilang mga tanong na dapat nating linawin. Ayon sa mga nakita natin hanggang ngayon, tayo bilang mga tao ay ganap na mababago, ngunit paano naman ang ating mga alaala dito sa lupa? Paano ang lahat ng mga taong nakilala natin at lahat ng ating nalalaman? Sa Isaiah Kabanata 65, talata 17, nariyan ang sagot, sapagkat narito ako'y lumilikha ng bagong mga langit at bagong lupa, at ang mga dating bagay ay hindi na maaalala ni mapapansin pa. Ang talatang ito ay nagpapaisip, hindi ba? Parang sinasabi nito na ang mga alaala ng ating panahon dito sa lupa, lalo na yung mga tandaan ng sakit, paghihirap at kalungkutan ay mabubura sa kawalang hanggan. Ngunit ano kaya talaga ang ibig sabihin nito? Lahat kaya ng ating mga alaala ay basta na lang mawawala? O marahil ang mga sakit at paghihirap lamang ang iiwan natin sa nakaraan? Ang sagot na inihahandog ng Biblia ay nasa kanyang walang hanggang awa, gagawin ng Diyos ang isang kahanga-hangang bagay sa ating mga alaala. Kapag sinabi niya na ang mga dating bagay ay hindi na maaalala, nangangako siya na ang mga sakit, trauma at kalungkutan na naranasan natin dito ay hindi na magkakaroon ng lugar sa bagong langit. Para bang sinasabi niya sa atin, hindi ninyo na kailangang dalhin pa ang bigat na iyan. Dito, lahat ay mababago. Hindi ito nangangahulugang ang buong kasaysayan natin ay mabubura, kundi ang paraan ng ating pagtingin dito ay mababago. At marahil ito ang pinakakailangan natin, isang puso na walang bigat ng mga alaala na patuloy pa rin tayong nasasaktan ngayon.
Yaong mga emosyonal na pilat na tila hindi gumagaling, hindi na sila muling magpapakita. At sa kagalakang ito, sa pagkaalam na ang mga sakit at kalungkutan ng nakaraan ay wala ng kapangyarihan sa atin, natural lamang na sumibol ang isang tanong sa ating mga puso. Makikita ba natin ang ating mga pamilya sa langit? Ang mga mahal natin dito sa lupa, makakasama ba natin sila doon, nagbabahagi ng parehong kagalakan at kaluwalhatian? Ang sagot sa tanong na ito ay may kalaliman, ngunit binibigyan tayo ng Biblia ng mga pahiwatig na nagpapagising ng pag-asa. Ang alam natin ng may katiyakan ay sa bagong langit ang ating mga relasyon ay magiging ganap na binago sa paraang hindi pa natin lubos maisip. Isang makapangyarihang halimbawa nito ay ang transfigurasyon ni Jesus na nakatala sa Mateo, Kabanata 17, mga talata 1 hanggang 4. Sa sandaling iyon, si Jesus ay naliwanagan sa harap nina Pedro, Santiago at Juan, at sa kanyang tabi ay lumitaw sina Moses at Elias, mga mahalagang figura ng pananampalatayang Hudyo. Ang pinakakahanga-hanga rito ay ang mga disipulo na hindi pa kailanman nakita sina Moises at Elias ng personal ay agad silang nakilala. Alam nila kung sino sina Moses at Elias kahit na wala silang anumang naunang biswal na pagkilala sa kanila. Ipinapakita nito sa atin na sa bagong langit ang ating pagkakakilanlan ay mananatili. Hindi tayo magiging mga hindi kilalang kaluluwa, nawawala sa isang masalimuot na kalangitan. Magiging tayo pa rin ang mga nilikhang ginawa ng Diyos, ngunit nasa isang bagong katotohanan, na liwanagan at walang hanggan. Ang sandaling ito ng transfigurasyon ay nagpapakita sa atin na makikilala natin ang isa't isa. Makikita natin ang ating mga magulang, mga anak, mga kaibigan, ngunit sa isang bagong liwanag. Sila rin ay magiging binago, malaya mula sa mga limitasyon ng katawan at mga pasakit ng buhay sa lupa. Ngunit katulad ng ating pagkakakilanlan na magbabago, gayon din ang ating mga relasyon. Sa lugar na iyon, kung saan ang presensya ng Diyos ay pupuno sa lahat ng bagay, ang ating pokus, pagsamba at kaligayahan ay magiging nakatuon sa Kanya. At hindi ito nangangahulugang ang ating mga relasyon ay mawawala o magiging hindi mahalaga. Sa kabaligtaran, sila ay itataas sa isang antas ng pakikipag-ugnayan at kadalisayan na mahirap nating maunawaan sa ngayon.
Ngayon, ano ang mangyayari sa kasal sa bagong langit? Binibigyan tayo ni Jesus ng malinaw na sagot. Sa Mateo Kabanata 22, talata 30, ipinapaliwanag niya na sa muling pagkabuhay, hindi na sila mag-aasawa ni ipapakasal. Sila ay magiging katulad ng mga anghel sa langit. Para sa marami sa atin, maaaring mukhang nakalilito ito. Pagkatapos ng lahat, ang kasal ay isa sa pinakamalalim at pinakamatapat na relasyon na ating nalalaman dito sa lupa. Ang ideya na ang relasyong ito ay hindi magpapatuloy sa parehong paraan sa langit ay maaaring magdulot ng damdamin ng pagkawala. Ngunit narito, kailangan nating alalahanin ang isang mahalagang katotohanan. Ang bagong langit ay hindi magiging isang pagpapatuloy ng ating mga nakasanayan. Ito ay magiging ganap na pagbabago ng lahat ng mabuti at dalisay. Sa bagong langit, ang ating pakikipag-ugnayan sa Diyos ay magiging napakaperpekto at buo. Napupunan nito ang lahat ng mga puwang at pangangailangan na dati ay umaasa tayo sa iba para matugunan. Ang mga kasiyahan at pagkakalapit na natagpuan natin sa kasal at mga relasyon sa pamilya dito ay malalampasan ng mas malalim na pakikipag-isa, ang ating direktang pakikipag-ugnayan sa Diyos, kung saan matatagpuan natin ang kabuuan at kasaganahan na palagi nating hinahanap. At paano naman ang ating mga mahal sa buhay na pumanaw na? Isa ito sa mga tanong na pinakamadalas magpukaw ng ating damdamin, hindi ba? Ano ang mangyayari sa mga mahal natin na nauna nang umalis? Makakasama ba natin sila sa bagong langit? Nagbibigay ang Biblia ng isang sagot na puno ng pag-asa at kaaliwan. Itinuturo nito sa atin na ang mga namatay kay Kristo ay kasalukuyang nasa isang estado ng kapahingahan at kapayapaan. Sa Filipos, Kabanata 1, talata 23, ipinahayag ng Apostol Pablo ang kanyang kagustuhan na lumisan at makasama si Kristo, na sinasabing ito ay mas mabuti. Ipinapakita nito sa atin ang katiyakan na kapag ang isang Kristiyano ay pumanaw sa mundong ito, siya, sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo, ay papasok sa presensya ng Diyos. Mayroon din tayong magandang pangako ni Jesus sa magnanakaw sa krus nang sinabi niya, "Ngayon, ikaw ay makakasama ko sa paraiso." Lucas, Kabanata 23, talata 43. Ang mga salitang ito ay sinabi sa isang lalaki na sa huling sandali ng kanyang buhay ay nagtiwala kay Kristo. At ang sinabi sa kanya ni Jesus ay hindi isang malayong pangako para sa isang hindi tiyak na hinaharap.
Ito ay isang bagay na inihanda na niya, na kilala natin ngayon bilang langit. Ngayon ikaw ay makakasama ko. Ipinapakita nito sa atin na para sa mga nagtitiwala kay Kristo, ang kamatayan ay simula ng isang bagong yugto, isang tuwirang pakikipag-isa sa Diyos. Gayunpaman, hindi pa ito ang katapusan ng kwento. Ang Biblia ay nagsasalita rin tungkol sa pagbabalik ni Jesus at sa muling pagkabuhay ng mga patay. Sa kanyang ikalawang pagdating, titipunin ni Kristo ang katawan at kaluluwa ng mga namatay, na lilikha ng isang niluwalhating realidad kung saan tayo ay mabubuhay sa bagong langit at bagong lupa. Ito ay nangangahulugan na, oo, ang ating mga mahal sa buhay na namatay kay Kristo ay makakasama natin sa bagong langit. Sila ay kasalukuyang nagpapahinga sa presensya ng Diyos, naghihintay sa dakilang muling pagkabuhay, kung saan tayong lahat ay magkakasamang muli sa isang mundong ganap na ibinalik sa dati nitong kaluwalhatian. Ang mga paghihiwalay na nararanasan natin dito ay pansamantala lamang. Ang pagdadalamhati, ang sakit ng pagkawala, ang pangungulila, lahat ng ito ay malalampasan ng kagalakan ng muling pagsasama. Ang mas kahanga-hanga pa sa pangakong ito ay hindi na magkakaroon ng paghihiwalay. Ang kamatayan na madalas na naglalayo sa atin mula sa mga mahal natin ay wala ng kapangyarihan. Ngayong naipaliwanag na natin, narito ang huli at pinakamahalagang gagawin natin sa langit. Makakasama natin si Jesus at sasamba tayo sa Diyos. Sa lahat ng mga pangakong ito, ang pinakadakila ay makakasama natin ang Diyos at si Jesus magpakailanman. Sinasabi sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata 21, talata 3, na ang Diyos ay mananahan sa piling natin, at sa Apokalipsis, Kabanata 22, talata 4, sinasabi na makikita natin ang mukha ng Diyos. Isipin mo iyan sandali. Makikita ang mukha ng Diyos, makakasama siya sa patuloy na pakikipag-ugnayan. Ang lahat ng kalungkutan, sakit o takot na nararanasan natin dito ay mapapalitan ng walang hanggang kagalakan. Ang pagsamba natin doon ay hindi magiging paulit-ulit o nakakabagot. Ito ay magiging isang karanasang puno ng walang hanggang kagalakan, ng koneksyon sa may lalang, kung saan mamumuhay tayo sa ganap na pagkakaisa sa Kanya na walang anumang hadlang. Inaasahan ko na ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng pag-asa, pag-asa ng isang napakaliwanag at maluwalhating hinaharap para sa mga naniniwala sa ating Panginoon at Tagapagligtas, si Hesukristo. I-click ang video na lumilitaw sa iyong screen upang patuloy na mapanood ang iba pang nilalamang katulad nito. Pagpalain ka ng Diyos.